Good evening guys. So for today's video, yan, at uh, katatapos lang natin mag-washing ng ating mga kambing. Yan, apat na kambing. Ilang araw din na maulan. So ngayon gagawin natin ay patutuyuin muna natin guys, kasi para hindi siya kalawangin. So kailangan natin patuyuin yung mga electronic parts, lalo na pati yung mga switches para hindi magkaroon ng short circuit. Kasi pag pinasok ng mga tubig yan at hinayaan natin guys, habang hindi natin namamalayan, nagko-corrode na yung mga contacts niya. Tapos na inakalawang, tapos nagkakaroon na ng loose contact later on. So ayan, pinapatuyo natin ng kahit paano matuyo siya guys. Alright guys, so katatapos lang natin mag magpatuyo ng ating mga kambing. <laughs> Ayan, may kulay green na kambing, may kulay orange na kambing, at may dalawang itim. So, ayan, thank you for watching guys. Uh, see you for the next vlog. Ciao!